Nung May twelve. Ha? Tarantado ka talaga araw-araw. Alam mo kung ba kung bakit? Dahil sa lugar nila Abante, natalo siya. Tapos ngayon, June na. Tsaka mo i-announce na nanalo siya. Tarantado ka, magkanong binayad? three hundred million pesos? Hayop ka talaga. Wala ka nang ginawa sa buhay mo kundi ang katarantaduhan mo araw-araw. Gago. Tarantado. Kung ano-anong mga pinaggagawa ninyo dyan sa Pilipinas. Ha? Hayop kayo. O F W ako dito sa Hong Kong. At alam kong mga lumalabas na balita dyan sa Pilipinas. Nagbabantay kaming lahat. Kaming mga O F W. Binabantayan namin lahat ang mga galaw ninyo dyan sa gobyerno. Hayop kayo. Ang administrasyon ng Marcos na ito, mga hayop talaga kayo. Puro kayo kapalpakan, wala kayong ginawang matino. Puro kayo bangag. Wala kayong ginawa kundi ang sirain ang Pilipinas. Wala kayong pagmamahal sa Pilipinas. Gusto lang ninyo ang maglagay at magkamal ng pera sa inyong mga bulsa. Mga hayop kayo. Kaya ikaw ah, George Garcia, mag-step down ka na dyan sa Comelec. Ha? Yang mga kwento mo, kabalbalan mo, na sinasabi mo na nanalo si Abante, ikwento mo sa pagong, tarantado!